Magandang araw, mga kaprobinsyano. Ang lulutuin natin ngayon ay tinolang manok. So naggisa na ako ng rekado at inilagay ko na ang manok. At hayaan natin munang maluto. Haluin natin at imikos-mikos hanggang sa magkulay brown ang manok. At pagkalipas ng 3 minuto ay lalagyan na natin ng patis pampasarap. Yan ay tinantya ko lang. Bahala na kayo, mga kaprobinsyano. Lagyan natin ng durog na paminta na wasak na wasak. At haluin ulit natin para magsama-sama na ang mga rekado. Takpan natin. Lagay na tayo ng Knorr Chicken Cubes para mas masarap ang ating tinolang manok. Lagay na din tayo ng tatlong siling green o yung panigang. Ilagay din natin ang papaya. Uy, bakit may malaking papaya dito? Hindi nahiwa ni kaprobinsyano. So ilalagay ko na pala yung tanglad. Nakalimutan kong ilagay kanina, pero okay lang yan. At yan ay aamoy pa rin ang aroma at sarap. Haluin natin. Siya nga pala, nagbago ng isip ko. Dapat ay tinola ay gagataan ko na lamang para maiba naman ang lasa. Ilalagay ko na ang gata o purong gata yan, mga kaprobinsyano, para mas malinamnam ang ating manok na may papaya. Haluin natin para hindi mamuo ang gata na ating inilagay. At luto na ang ating manok. Ilagay na natin ang malunggay para mas healthy ang ating ulam. Haluin natin at malapit na siyang maluto.
Maganda ang malunggay sa ating katawan at yan ay masustansya. Maglagay na tayo ng suka para hindi agad mapanis ang ating ginataang manok na may papaya. Haluin natin at pwede na yan. Luto na ang ating ginataang papaya.